So ayaw talagang paawat nitong mga O L A agent kahit na naturing ang Holy Week ngayon, no, mga kajani. So, uh, patuloy pa rin naman sila sa pamamahiya at pangaharas ng mga hindi nakapagbayad ng mga utang. Uh, kakita ko lang nito at tula, at uh, pakitulungan na lang po ako na i-report itong F B page na ito na gamit ng isang agent na namamahiya ng mga nagkaroon ng utang at hindi nakapagbayad agad. Eh, i-report natin sa Facebook. At welcome back mga kajani. Muli, maglalabing po ako sa inyo na paki-follow po ang aking mga social media account, ang Facebook, TikTok at itong aking YouTube channel. Paki-like na rin po, share, hit nyo na po yung notification bell para updated po kayo sa mga videos na ginagawa natin dito about sa usapang online lending app. So yun nga no mga kajani, ngayon ay Huwebes Santo at ngayon ay Holy Week. At uh, alam niyo naman kung ano yung mga dapat na uh, kung ano man yung mga kasalanan natin, eh hingi natin ng tawad, no? Pero ito mga O L A agent na ito, hindi talaga common sa kanila yung paghingi ng mga uh, tawad sa kung sino man yung mga nakagawa sa kanila ng uh, mali. Uh, pero ito mga to kasi, no, natural na eh. Wala tayong magagawa doon. Natural na yung pagiging balasubas nila sa kapwa nila, sa kung ano man yung mga ginagawa ng mga O L A agent nila. Talaga normal na lang yan. Kasama na sa proseso ng buhay nila ang mamahiya at mangharas ng mga kliyente hindi nakakapagbayad agad sa mga utang, sa mga online lending apps. Kaya nga, please, wag na lamang kayong tumangkilik ng mga ganitong klase ng mga online lending kung kayo man ay nangangailangan. At kung meron naman kayo mahihiraman na ibang tao, is yun na lang hiraman ninyo. So, pakita ko sa inyo, no? At tulungan nyo akong i-report ito sa Facebook. Nireport ko na ito kahapon. Uh, nakita ko kasi sa, ano eh, sa isang O L A Victims Facebook page. Doon siya nagkakalat ng lagim. Nagko-comment siya. Tapos nagsasabi siya, totoo yan. Uh, kahit hindi naman totoo yung pinost. Parang dinadagdagan niya yung kuryosidad o yung anxiety sa mga taong uh, may utang at hindi pa nakakapag-move on sa pagkakaroon ng harassment sa mga uh, biktima, no? Ito yung ginagawa niya, no? So ngayon, nakita ko siya kahapon, tinignan ko yung profile niya. Huwag natin husgahan agad yung picture, ha. Kadalasan kasi sa mga O L A agent is gumagamit lamang ng mga fake, troll, o mga dummy account sa Facebook page at gumagamit ng mga picture ng ibang tao na maaaring naging biktima rin ng uh, kanilang company o kanilang, kanilang online lending app. So yun to, pakita ko sa inyo itong pangalan niya, si Marvin Romero, no? Hindi ito paninirang puri, ah, pagbibigay lang ng paalaala at awareness na i-report natin sa mga Facebook page at kung kayo man ay naging biktima nitong uh, agent na ito na nagpapanggap na sabi niya isa raw siyang collection specialist agent at Mocha. Hindi ko alam kung anong Mocha, kung Mocha Mocha, Mukasa o kung anumang O L A siya nang galing. Basta yun lang nakalagay sa kanyang details. Ayan, pakita ko sa inyo, no?
Uh, may address pa, takpan ko na lang, baka mamaya puntahan siguro, hindi natin sigurado kung mamaya syempre peke yan eh, baka mamaya mapagkamalan. Pero yung pangalan ayan ha, at yan, okay. And then ito yung pinost niya na mga pinapahiya niya, mga kliyente hindi nakapagbayad. Takpan lang natin yung mukha ng mga biktima. <clears throat> Ito nakalagay dyan, oh. Uh, nakalagay sa caption nung Marvin Romero is magbayad ka ng utang mo dito ha, huwag kang scammer. Biruin mo ha, Holy Week na Holy Week yan. <laughs> uh, yan pa oh. Ito pa yung isa pa niyang biktima. Magbayad ka ng utang mo dito. Anong balak mo sa utang mo ha? Ano, scammer ang taon, magbayad ka ng utang mo. Kahapon lang ito pinost, okay? Miyerkules Santo. Ayan ko. Pero ngayon binuksan ko yung ano niya, yung kanyang account, wala pa siya pinopost, wala pa siya pinapahinga. Makang, baka nagpapahinga <laughs> ngayong Huwebes Santo. Pero yung pagre-report dito, pindutin nyo lang yung tatlong dot doon sa may kabila, no? Yung katabi ng add friend, kung nakita nyo yan. Tapos, report profile. Pagka-report profile mga kajani is what do you want to report? Something about this profile. Okay, pindutin nyo po yun. Tapos, why are you reporting this profile? Ang report nyo po is harassment or bullying. And then, lalabas po dyan, yan yung, uh, yung done. Yun na lang po yung lalabas doon. Then, okay na po yan. Oo. Tapos, yun na yun. Ma-re-report na po siya. Pero, depende po yan kung sa dami natin magre-report, maaaring mawala yung kanyang Facebook page. Yun po yung uh, sistema po nun. Hindi po yan agad-agad. Kasi minsan may mga report na kahit ilang beses nang nai-report, marami nag-report. Minsan, minsan parang ano kay Meta, eh, no? Parang medyo hindi ako makapaniwala na ang dami na nagre-report tapos sasabihin lang na wala silang makitang issue doon sa nire-report nila. No? Parang ano, no? Parang para sa akin, mahina ba yung ano nila, yung kanilang uh, tinatawag na security, security data ng kanilang social media accounts o nung kanilang Facebook uh, Meta na pinag-anuhan nila. Pero please, sana kung sakasakali ngayon man ay napopost kayo ng taong ito, tingnan nyo, medyo wala pa naman ako nakikitang ibang post siya. Pero kung sakasakali ma-post kayo, pwede naman pong i-report ito sa P N P Anti-Cybercrime, sa N B I Anti-Cybercrime, sa P A O C, pwede rin kayo pumunta. Pero hindi lang tayo makapag-report ngayon, no? Kasi nga dahil Holy Week, walang masyadong mga ano dyan sa mga nakabantay dyan sa mga ano. Maliban na lang doon sa mga talagang itinalagang mga tao o mga uh, kapulisan doon sa mga lugar na kailangan nilang Bantayan at pangalagaan. Pero kung magre-report tayo, wala talagang mag-aasikaso sa atin dahil karamihan dyan, syempre, nasa mga bakasyon, yung mga sekretary nila dyan o something. Pero please, save lang ninyo ito kung kayo man yung biktima at kung sakali malapit na kayo sa Camp Crame, sa yung P A O C, sa, alam ko sa Camp Crame rin yun, sa loob din yun, pwede po kayong dumulog doon at mag-report para kung sakasakali uh, mapatunayan na ito ay agent ng OLA ng, ito nga yung sinabi niyang muka, either muka-muka o mukasa. Okay, no? Makakatulong tayo na medyo magkaroon na raid. Alam ko may mangyayaring raid ngayong month na ito, pero di ko lang sure kung tuloy yun o hindi. Pero alam ko meron mangyayari ngayong month. At siguro tatapusin lang to Holy Week. So, di ba, mga kaganyan, mga kadyani, no? Please, dahil nga Holy Week ngayon, uh, bawas-bawasan nyo naman mga O L A agent. Masyado ng pagbalasubas ninyo, no? Alam nyo, kailangan ninyo rin magnilay-nilay. Sobra na nga yung kasalanan ninyo doon sa mga biktima ng O L A. Meron na nga mga nagkitil ng sariling buhay, nasira yung uh, kanilang pamilya, nasira yung pagsasamahan ng mga magkakaibigan, yung mga taong hindi naman nagkaroon ng utang, ginugulo nyo rin, pinapahiya nyo rin, pati nga yung mga hindi nagkakaroon ng utang eh. Yung mga kasama lang doon sa friends, kunwari ako no, nangutang ako, tapos di ako nakapagbayad agad. Pati yung mga nakatag doon, sinasama na rin nila. Dinadagdag na rin nila ron yung kaibigan mo, nangutang sa amin, hindi nagbayad, bayaran mo to, sinisingil din nila. Yung mga naka-mention, yung mga naka-ano, basta something. Kaya ma <clears throat> excuse me po. Kaya mahalaga po yung naka-date, ano, naka-private yung ating F B kung sakasakali. Kaya kung may magsasabi yan, bakit nakalock yung profile mo, huwag nyo nang pansinin yung mga yan dahil hindi nila alam kung ano yung uh, problemang napasukan ninyo na hindi nyo naman sinasadya. Tulad niya, kung nagkaroon kayo ng utang dito sa mga O L A, eh dahil malaki lang yung pangangailangan ninyo at hindi nyo naman sinasadya na magkaroon ng utang at hindi mabayaran agad dahil sobrang panggigipit ang ginagawa ng mga ito. Mangungutang ka for seven days, di ba? Babaon ka sa utang. Tapos ngayon, ipapahiya ka yan, no? Di ba? Talagang sasabihan nila na na scammer ka ng taon, o magba, ang gagawin mo sa utang mo, oh, utang yan, pwede naman kayo mag-file ng complaint, ay mag-file ng small claims sa korte kung gusto nyo talaga masingil yung tao at gusto nyo makuha kung magkano man yung halaga na nagamit nila sa inyo o naipahiram ninyo sa kanila. Pwede naman yun eh, by legal process. Kaso nga lang ha, mas madalas sa mga ginagawa ng mga O L A agent na ito, ay mamahiya, mangharas, at mambastos. Kaya paano sasabihin na legal yung ginagawa nyo kung kayo mismo gumagawa ng illegal at sa panahon pa ng kung saan ay dapat nagninilay-nilay yung mga tao doon sa mga kasalanan nila. So yun, ito yung ating Holy Week special, no? Bukas may i-update ako sa inyo, no? Talagang makulit tong uh, illegal na O L A nito.
Nag-email ako, kakasuhan daw ako. Bukas, gagawin ko ng video, nag-email sa akin eh, kakasuhan daw ako ng kung ano. Ah, sige, kasuhan mo. Pag napatunayan ko naman na illegal kayo, ewan ko na lang, papalipasin ko na tong Holy Week. So yun, sana nakatulong ang video ko ito. Muli maglalambing ako sa inyo na pakipollow po ang aking mga social media account, ang Facebook, TikTok at itong aking YouTube channel. Maraming pong salamat at hanggang sa muli.